Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, walong miyembro di umano ng teroristang grupo arestado sa Maguindanao del Sur. Rocket debris ng China na-recover sa Palawan. Pagbuwag sa D P W H, tinutulan ng Malacanang.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Dinakip ng militar ang walong pinaghihinalaang miyembro ng lokal na teroristang grupo sa Shariff Aguak, Maguindanao del Sur nitong October twenty. Ayon kay Brigadier General Edgar Catu, nasa operasyon ng pinagsanib na puwersa ng six oh first Infantry Brigade matapos makatanggap ng ulat hinggil sa presensya ng mga miyembro ng B I F F, Bungos Faction at Dawla Islamiyah Hassan Group. Nasamsam sa operasyon ang isang M sixteen A one rifle, labing isang magazine, two hundred seven na bala at ilang cellphone na hinihinalang gamit sa koordinasyon ng kanilang aktibidad. Kasalukuyang iniimbestigahan ang mga sospek sa tulong ng lokal na pulisya. Narecover ng mga tauhan ng Armed Forces of the Philippines o A F P Western Naval Command WESCOM ang pinaghihinalaang debris ng isang Chinese rocket sa karagatan ng Bataraza, Palawan. Ayon sa ulat, natagpuan ng B R P Lolinato Toong ang metallic debris habang nasa maritime operations sa West Philippine Sea o W P S na tinatayang twelve point seven zero nautical miles sa timog silangan ng Rio Tuba. Matapos ang retrieval operations, dinala ng barko ang debris sa Puerto Princesa City para sa maayos na dokumentasyon, pagsusuri at koordinasyon sa mga kaukulang ahensya. Ayon sa WESCOM, nagpapatunay ang insidente sa kahalagahan ng tuloy-tuloy na maritime surveillance upang maprotektahan ang karagatan ng bansa at ang kaligtasan ng mga mamamayan. Tutol ang Malacanang sa panawagang buwagin o i-abolish ang Department of Public Works and Highways o D P W H sa gitna ng mga isyu ng korupsyon sa bilyong-bilyong proyektong pang-imprastruktura ng gobyerno. Sa halip, pabor ang Administrasyong Marcos Junior sa inisyatibo ni Secretary Vince Dizon na sibakin ang mga tiwaling opisyal lamang at i-promote ang mga tapat na empleyado. Ani Palace Press Officer Attorney Claire Castro, hindi magiging mahirap para kay Dizon na tukuyin ang nararapat tanggalin sa dalawampung libong empleyado ng D P W H. Kahapon nang inanunsyo ni Dizon na magsisimula na silang punan ng halos dalawang libo na bakanteng posisyon sa D P W H. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.